Morning po, respected alert by our
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Kasama po tayo ng MPD Station 3, Blumentritt PCP at pamunuan ni Manila North Cemetery Director Daniel Dandantan sa kanilang Oplan Galugad sa nasabing sementeryo. Pasado alauna Huwebes ng madaling araw, ikinasa ng tandem ni Police Captain Ferdy Cayabyab at Director Dandantan ang Oplan Galugad bilang bahagi ng preparasyon para sa kaligtasan at seguridad ng ating mga kababayan na magtutungo sa nasabing sementeryo sa nalalapit na undas.
Maganda na tayo dito. May mga iba pa nakasipila natin. Mati na lang, balik dalawang grupo na lang tayo. Ha? So, alam natin, kasama natin si Director Dandan. Kakambal tayo ng Oplan Galugad sa loob ng cemetery. So, ito ginagawa natin kasi papalapit yung DAP. So, kailangan i-check natin mga caretaker na babantay ko, sumama po kayo. So, dadalibahin natin para kung may makikita tayo, papareconcile natin sila. Yung mga sepulturero, mga caretaker. So, gawin lang natin na maayos. Ha? Gawin natin na maayos. Para kahit paano, hindi tayo magka-problema dyan. Siyempre, respeto natin yung karapatan din nila. Ha? Ito naman, simula pa lang to. Tuloy-tuloy pa natin to.
Liwanag. Ayusin lang natin, ha. Kahit pa paano, yung mga tao doon, may respeto pa rin natin sila. Although caretaker yan, mga sepulturero, diba? Pero kailangan, trabaho natin yun, para ma-check natin yan. Para pagdating ng undas, yung mga pupunta ron, safe sila ron sa loob. Kasama rin natin yung mga ano, yung mga tauhan ng Manila North Cemetery, mga session natin. Okay, maliwanag. Okay, sige, pupunta na tayo ron. Dalawang grupo na lang tayo.
O, dalawang yung sa akin kasama yun.
Ha? Dalawang grupo.
Kasama sa inyo. Hati na rin kayo, hati na. Ano, adjust kayo dito.
Matapos napag-alaman kay Director Tan na ang mga naisyuan ng Manila North Cemetery ID ay sumailalim na sa verifikasyon kaya't hindi na ito kailangan sumama pa sa kanilang opisina.
Ano? May dala ka bang ID? Sa ID mo? Kaya, sama mo na rito. Halika. Discuss lang kami, ha? Halika, sama mo na rito. Halika, may dala ka ID mo.
Kailan ba nakatira rito? Okay, sunod mo na lang doon sa ano? Sa may harapan ng opisina. Ano? Hindi nyo lang din doon.
90.
Padlock.
130, copy, 130.
Ito, yung bayan. Yan. Yan, yan, yan. Yan, tama ka na.
Right. Makikita dito sa ganitong oras. Ayan. Ayan, sobrang dilim.
Dala ko lang meron, hapon mo. Hapon mo. Nasaan? Tol, tayo ka muna dyan. Halika. May ID ka ba?
Meron.
Sige, sige. Sama ka muna. Halika.
Dala ID, dala ID.
Dala ka ID mo. Wala kayong kuryente rito, no?
Meron, meron, sir.
Ay.
Company ID lang po ito, sir.
Ha?
Company ID.
Halika, hindi. Sunod na lang doon. Halika, kayo. Tay, dala sa may opisina to, ha? Sige. Halika. I-check lang natin yung loob ng
20 tayo, Mario. 20.
Saan mo na tayo? Dala ka ID. Halika, ayan. Ay, halika. Dala ka ID.
Halika, sama ko muna.
Bis ka tayo, bis ka na po.
Diyan lang tayo sa opisina.
Take this call from 991.
Pero magbihis na po kayo.
Location, Kudu Street, Barangay 315, near P. Gomez Elementary School.
Hindi pa kayo nagkasunog, patay kayo dyan.
Hindi, mamaya po wala
Never, sir.
Hindi pwedeng hindi Wala po yung susi po.
Labas ka muna dito. Ha?
Action taken, sir.
Sino pinsan mo nakatira dito? Wala susi.
Tay, hindi pwedeng mag-emergency po. Hindi po kayo makakalabas. Hindi pwedeng wala kayo susi.
Ang dami tsinelas dito, oh.
Sir, ito
408 Mel Griffin.
Halika siya muna, halika. Diyan lang tayo sa opisina. Magdala ka ng ID.
Ay, asan naman yung ID ko eh.
Halika na nga muna rito eh.
Ang dami naman palusot dito.
Dami mo.
Sige, buksan mo.
Buksan mo ito.
Mel Griffin.
Sir, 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 sir.
Wala problema. Di pa dala mo yung ID mo. Galing sa labas. Ba't nandito ka sa loob? Ba't nandito ka?
Barangay 570.
Dito ba nakatira yan?
Dito, sir, nakatira.
Sepulturero ka?
Opo, sir.
O sige, halika.
Tama lang, bebe.
Be-verify lang natin. Halika. Diyan, sino nakatira rito?
Sir, wala, sir. Sir, wala, sir.
O, halika. O, dyan lang tayo sa may opisina. Halika na.
Pagdala-dala ka pa ng susi. Pagka natulog ka dyan.
Kita iba. Ito, lagyan ng upuan dito. Ito ka. Ito ka. Ano naman, lagi natin ginagawa ito, no? Di ba? May fresh lang sa undas, mga mamaya. Marami ng kapangalan. Ha? Diyan mo na,
So, may ano siya.
Serve.
Serve na po.
Anong kaso mo?
Pasay po. Sa Pasay po.
Ayan. Ayan, lumabas po. Joshua no, sa Pasay, Omnibus Election Board. Kaso po, served and arrested na siya.
Ano kaso?
Ayan, tapos makikita mo yung kung ano yung warrant niya po.
Ano pa rin?
Ayan.
Ano middle name mo? Bakit wala? Asan ba magulang mo?
Yung hindi naman ngayon natin gagawin to, di ba? Nung panahon natin na lagi natin ginagawa to. Para sa kaligtasan niya rin to. Dahil baka mamaya masamahan kayo ng caretaker ng mga may asunto, yung mga drugs, di ba? Actually, may ibang mga kasama kayo na nandiyan, inaayos lang po may na nahuli natin sila. Eh, nakipagtulungan kayo sa Manila North Cemetery. Ha? Matatandaan nyo, may gobyerno na po sa Manila. Ha? Tulong-tulong tayo. Maraming maraming salamat sa inyo, ha? Magandang umaga. Yung Oplan Galugad natin, sa pakipagtulungan ng Station 3, PCP, kay Pwede kay Abyab, unang nagpapasalamat tayo. Tatlo po. More or less 13, binerify po natin, meron po, may actual po tayo nahuli na 9165, tatlo po na drug suspect estimated na 5 grams ang nakuha.
Opo.
Ano pa, pinaprocess po. Pero yung iba naman pong wala nakuha, walang record na verify po natin, eh, nagpasalamat po tayo sa kanila na gusto natin makipagtulungan sila sa Manila North Cemetery. Actually, nga sasabi ko, dapat kumuha sila ng ID ng Manila North Cemetery. Kasi bago pa lang sila pumasok dito, bago pa sila bigyan ng ID, bine-verify natin sila eh.
Opo.
At least nasa gano'n, hindi tayo mahirapan. Pag may ID sila, pwede natin silang bitawan.
Boss, ano po ang kahalagahan nito para sa nalalapit na undas?
Siyempre, para sa safety ng ating mga kababayan, alam naman natin, hindi lang isang milyong kababayan natin ang dumadalaw dito sa Manila North Cemetery tuwing araw ng Undas. Lalo na ngayon, Sabado at Linggo, November 1, November 2. Sigurado po, asahan natin na maraming dadalaw. Siyempre, yung safety po nila, yun nga nakikita nga, sabi ko nga sa kanila, na araw-arawin namin kayo hanggat maaari nang maubos po ang, kung meron man po na mga caretaker na mga nagtatago rito, may mga kasong pending, hanapin po natin sila. Saka gusto natin na talagang, alam naman yung Yorme natin, napakasipag. Nakita nyo, first 100 days natin kahapon, pero kala mo, isang term na yung ginawa ng boss natin eh. Kaya yun nga pong bilin sa atin na ayusin natin ang darating na undas.
Meron po tayo yung palagian niyo pong paalala sa mga caretaker na naninirahan po dito sa loob.
Oh.
Lalo-lalo na po itong darating ng undas po.
Paalala ko nga sa kanila, ito naman, hindi naman to village o subdivision. Isang pribilehiyo lang po ito sa kanila na bilang caretaker, na doon napapakiusapan po nila yung may-ari po ng musileo, doon po sila nakikitulog. Sana, eh, pangalagaan nila. Huwag na silang kumupkop ng iba, mga taga-iba. Huwag nila gawin beer house to, inuman, kantahan. Dahil hindi namin kita tatantanan. Sinasabi ko nga sa inyo, may gobyerno na po sa Maynila.
Thank you very much po, boss. Salamat po.
Thank you din, thank you.
Okay naman yung ginawa natin Oplan Galugad. Sinimulan na natin para sa preparasyon sa parating na undas.
So, meron tayong mga tinawag na mga caretaker. Check natin kung may mga record sila. So, para wala naman. Importante ito kasi para masigurado natin yung paparating na undas na yung mga bibisita sa loob ng North Cemetery ay ligtas sila na dumalaw sa mga puntod ng mahal sa buhay nila.
Sir, mahigit 30 katao yung kaninang na sinailalim sa verification. Ito po ba, sir, eh, yan lang o may inaasahang masusundan pa itong galugad na to?
Actually, simula pa lang to. Kahit sa umaga, magkakandak din tayo ng Oplan Galugad hanggang sa dumating yung araw ng undas. Sa mga naninirahang caretaker sa loob ng North Cemetery, i-advise ko lang, siguraduhin natin mapanatiling malinis yung mga puntod na binabantayan nila. Siyempre, huwag na sila magsama ng mga hindi naman caretaker dyan at siguradong sisitahin namin sila dyan.
Sir, kanina, although hindi po nyo under yung SDU, sir, kasi kayo po PCP Commander ng Blumentritt. Pero meron daw tatlong na tsansapan, may nahuli raw yung mga operatiba doon.
Actually, meron silang tatlong na-tiyempuhan doon. Sa ngayon, pinaprocess na po nila.
Sir,
Police Captain Ferdinand B. Kebia po, PCP Commander, Blumentritt PCP, PDPS.
thank you po. Thank you po. Thank you po, sir. Salamat po.